And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Sinayang ng partner ko ang eight years namin nang dahil sa ex niya. Hi, D J Raqi. Dati-rati, nakikinig lang ako sa radyo ng programa mo. Ngayon, hindi ko lubos inakala na isa rin ako sa mga magpapadala ng kwento sa iyo. Yun nga lang, isa itong kwentong nagsasaad sa mundo ng mga hinanakit ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Zen. At ito, ang aking Secret File. Sa ngayon, meron akong live-in partner. May isa kaming anak. So far, walong taon na kaming nagle-live-in. Mahal ko naman ang partner ko. Mahal na mahal. Sa loob ng walong taon na yun, masasabi ko talagang wagas at tunay ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Mabait siya at isa siyang responsableng ama sa anak namin. Kitang-kita ko ang sarili ko na may future kasama siya. Pero lahat ng yon, D J Raqi, nagbago dahil nalaman kong niloloko niya pala ako.
Niloloko ng patago. Parang akong sinaksak ng walong beses sa puso eh. Ganon yung feeling. Yung pakiramdam na tinraidor ka ng taong mahal mo, pinagkakatiwalaan mo, at binibigay mo yung buong mong pagkatao sa kanya. Iba, napakasakit sa dibdib. Nalaman ko kasi na nagkikita pa pala sila ng ex-girlfriend niya. Nagkikita sila ng patago. At alam din ng ex-girlfriend niya na pamilyadong tao na ang partner ko. Pamilyado na yung lalaking kinikita niya ng patago. At siya rin mismo na ex ng partner ko, pamilyado na rin siyang babae. Ewan ko nga eh kung paano nila nasisikmura yung ganun. Hindi ko alam. Basta't nagkikita ang partner ko at ang ex niya habang umuuwi siya sa amin ng anak ko. At natitiis niya na makipag-sex sa akin ah, na para bang wala siyang ginagawang katarantaduhan. Nung araw na nalaman ko yung ginagawang katrayduran sa akin ng partner ko, parang gumuho yung mundo ko. Sobrang sakit lang talaga. Yung buong katawan ko nanginginig. Nginig na dulot ng galit, dulot ng pagkadismaya, dulot, dulot ng pagkamuhi o pagkasuklam sa natuklasan kong pinaggagagawa niya. At ang mas malala, <laughs> ayaw pang umamin ng partner ko sa kasalanan niya. Eh mismong ex na nga niya yung nagsabi sa akin, eh de-deny pa rin ba niya? D J Raqi, sa sobrang pagmamahal ko sa partner ko, nagawa ko pa rin siyang patawarin. At sa kagustuhan kong mabuo ang pamilya namin. Dahil ayoko naman na magkaroon ng anak namin ng broken family. Ayokong maranasan ng anak ko yung minsan ko nang naranasan noon. E pinili kong patawarin ang partner ko. Pinatawad ko ang tatay ng anak ko. Lumipas ang panahon, medyo naging okay naman kami. Pinakita naman din niya sa akin na nagsisisi nga siya sa nagawa niya. Pero gabi-gabi, D J Raqi, gabi-gabi. Hindi ko maiwasang mapaiyak ng tahimik. Kahit magkatabi kaming matulog sa gabi. Tumutulo pa rin ang luha ko. Bigla-bigla. Habang minamasdan ko siya sa tabi ko. Ang dami rin kasing tanong na tumatakbo sa isip ko. Paano niya yun nagawa sa akin? Bakit niya yun nagawa? Ano bang kulang sa akin na hindi ko maibigay? Pero naibigay nung ex niya.
At ano namang meron yung ex niya na hindi niya mahanap-hanap sa akin. Pinilit kong tanggapin yung sakit at pinilit kong patawarin siya sa kabila ng lahat ng kanyang nagawang kasalanan. Bakit? Kasi akala ko yun ang tamang gawin. Akala ko yun ang pinaka-reasonable na gawin alang-alang sa pamilya namin. Lumipas ang mga panahon, D J Raqi. Unti-unting naghilom ang sugat sa puso ko. Kasi mas tumambang naman yung pagmamahal na meron ako para sa kanya kesa doon sa sakit na naibigay niya sa akin. Yun nga lang, hindi ko talaga maiwasang hindi mag-overthink dahil sa history ng mga ginawa niya. Hanggang sa isang araw, hindi ko na talaga napigilan. At yun din ang araw na pinaka-pinagsisisihan ko. Ako, hindi ko talaga pinakikialaman yung cellphone niya kasi nirerespeto ko naman yung privacy niya. Pero ewan, basta bigla akong kinutuban na para bang merong mali. Umalis siya nung araw na yun. At nagkataong naiwan niya ang cellphone niya. D J Raqi, sobra-sobra pa rin ang ginawa kong pagpipigil sa sarili ko. Pero hindi ko na talaga makontrol. Hindi na. Pinakialaman ko ang cellphone niya. At saka ko lang talaga nakumpirma na oo, totoo nga. Totoo nga pala yung mga sinasabi ng ibang tao. Na may mga bagay talaga na sana ay hindi mo na lang talaga nalaman. At yung mga nalaman ko, D J Raqi, ay hindi ko talaga inakalang magagawa niya pala sa akin. All this time. Nahuli ko siya na may mga hidden application sa cellphone niya. Nakita kong may dummy account siya ron. Na ginawa niya pala after kong nabuking yung affair nila ng ex niya. At doon sa dummy account na yun, nagkakausap sila. Oo, sila ng ex niya. May communication pa rin pala sila dahil sa paggamit niya ng dummy account na yun. Nakita ko yung history ng usapan nila. Magka-video call rin pala silang dalawa palagi. May dirty talks pa akong nabasa. Tapos, nabasa ko rin doon na pinag-uusapan nila ang mga partner nila.
Hindi lang yun. Etong live-in partner ko, may isa pa bang, may isa pang chinachat na babae na inad niya sa Facebook. So hindi lang isa ang kabit niya, kundi dalawa ang kabit niya. Doon na ako nag-breakdown at napaiyak. Hindi ko napigilang ilabas ang luha, galit at sakit na nararamdaman ko. At habang umiiyak ako ng sobra, tumitingin na lang ako sa anak namin. Yung inosenteng anak namin na natutulog. Na yung tatay niya, si Raulo, naghanap pa ng iba bukod sa nanay niya. D J Raqi, bakit niya ba ako ginaganito? Bakit ba kailangan kong pagdaanan yung pakiramdam na para bang ipinagpalit na niya ako sa iba? Bakit, bakit hindi niya sa akin kayang ibuhos lahat ng pagmamahal na meron sa puso niya? Ba't sa iba pa niya kailangan yun igugol? Ano ba kasi ang kulang sa akin? Ano ba? D J Raqi, habang inilalabas ko yung emosyon ko sa pag-iyak ng dahil sa mga nalaman ko, naabutan na pala niya ako sa, bu- sa bahay pag-uwi niya. Tinanong niya ako kung ano raw nangyari. Hindi na lang ako sumagot. Tas bigla niyang kinuha yung cellphone niya at hindi pa rin ako umiimik. Basta tuloy-tuloy lang ako nag-iiyak. At noong makita niya ang cellphone niya, doon na niya nalaman ang sagot sa tanong niya. Niyakap niya ako. Niyakap niya ako habang hinahalikan niya yung pisngi ko. At sabi niya lang nung araw na yon, sorry. Habang niyayakap niya ako, lalong, lalong bumibigat ang puso ko. Sorry? Sorry? Anong sorry? Lunukin mo yung sorry mo. Peste. Para saan ang sorry mo? Choice mo yan, pinili mo yan, pinili mo kong lokohin at ipagpalit sa iba. Yun, D J Raqi. Yun na lang ang nasabi ko. Sabi ko, lumayas ka. Kasi sa araw na to, tapos na tayo. Hindi ko na kayang tanggapin yung paulit-ulit na panggagag mo sa akin. Kaya wala ka nang aasahin sa, aasahan sa akin simula ngayon. At umalis nga siya. Tsaka ako lang napagtanto nung araw na yun na kailangan kong doblehin yung tatag ng sarili ko. Para sa sarili ko at para sa anak ko.
Alam mo yung pakiramdam na nag-aagaw pa rin yung utak at puso mo, kung anong dapat piliin, na alin ang dapat gamitin. Selfish ba ako? Selfish bang mas pinili ko yung nararamdaman ko kaysa sa nararamdaman ng utak ko na paalisin ang tatay ng anak ko? Ewan. Naisip ko lang yun kasi daddy's girl tong anak namin. Naaawa rin ako na kailangan pagdaanan ng anak namin yung ganito sa mura niyang edad. Mahirap magdesisyon. Pero kailangan. Kailangan kong piliin ang utak ko kasi baka pag hindi ko ginawa yun, mababaliw ako. Kailangan ko piliin ang utak ko. Kahit sa paraang ganun, ay masasaktan ang anak ko sa naging desisyon ko. Hindi ko na rin kasi kaya. Hindi ko na masikmura yung mga ginagawa niya, lahat ng kalaswaan na ginawa niya. Sa totoo lang, kung papipiliin ako, okay na siguro sa akin yung magpapabugbog ako sa kanya. Kasi yung sugat at pasa, maghihilom naman yun. Pero yung sugat sa puso ko, habang buhay ko yung dala. Habang buhay kong kukwestiyonin ang sarili ko kung saan ako nagkulang at ano pa ang kulang. Nagpakananay ako, nagpakaasawa ako, lahat-lahat na. Ako yung umintindi at naniwala sa kanya. Ako yung babaeng andun sa pinakamababang punto ng buhay niya. Pero ngayon, parang nasayang lang yun lahat. Kaya this time, pipiliin ko naman ang sarili ko. Ang masasabi ko lang sa partner ko, pasensyahan tayo ah. Pinili kong tapusin ang relasyon natin. Pasensyahan na lang tayo na pinili kong palayain ka na lang. Deserve mo naman kasi yan. Kaya pipilitin kong bumangon at magpakatatag. Alang-alang sa anak natin. Susubukan kong mag-move on. At itatanim ko sa isip ko na kahit wala ka, kaya ko. Kakayanin ko. At kahit sobrang sakit, alam ko, malalampasin, malalampasan ko pa rin lahat. Dahil may Panginoon naman sa taas na siyang sasandalan ko kapag nanghihina ako. At para naman sa babae ng asawa ko, kung akala mo ikaw ang nanalo dahil binitiwan ko yung partner ko, hmm, sana makuha mo yung pinakamatamis na karma na inaasam-asam mo. Yun lang.
Hanggang dito na lang, D J Raqi. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Zen. At ito ang aking Secret File.